Pero
Kailan nangyari yan?
month of January siguro.
Ito lang?
This year. January?
Pwede ko ba video lang, sir?
Saan ka nahirapan?
Pag ano, pag
Pwede mo. Sa hagdan, sa walking, sa running. Saan ka nahirapan? Sa Paano siya masakit, idol?
wala naman, pag tumatalon ako, tapos pag nababagsak ko, oo, natwi-twist ulit.
Sumasakit?
Ramdam ko yung pag-twist niya. Kasi na-twist kasi ito yung taas, bali pag ganun. So, oo, oo,
Ito, pumasok pa ganun. Ito, palabas. Ngayon, pagka naglalaro ka ba, mayroon kang knee support na kailangan na yun na kasi pagka nagkaroon na tayo ng mga injury, kailangan pagbalik natin.
oo, oo,
Hindi, kahit hindi masakit, depensa lang ba? Okay? Sige, higa ka. Hubarin mo muna yan. Ito, gumanon. Ayun, gumanon. Kulang natin pag ganon. Pag tumatalon, bumibigay.
oo. Tulad nung isang araw, punta kami ng El Nido, baba ako ng bangka. Eh, nakalimutan ko to, injury ko. Ito yung una kong binaba.
Ibinaba.
Ayun na naman. Sumakit. Siguro sa bigat ko din kasi 90 ako eh.
90 kilos ka?
<laughs> Sa liit din, sir, no?
Hindi, joke.
Solid yung mga katawan mo. Tigas.
85 na, 85 kilos.
Eh, binawasan mo pa.
Nagbawas ka ba niyo? <laughs> Pero may ganun talaga, mabibigat yung mga buto-buto. Relax lang. Isa pa. Thank you.
Bumili ka ng ipad mo, ha. Hindi, hiram ka ng hiram sa akin.
Magandang knee support yung may butas.
Oo, oh, yan.
Tapos may strap.
Oo.
Para matagal lang. Kasi pag yung ginamit nyo yung buo, naiipit ito.
Ah, yung buo.
Ngayon, yung suprapatellar mo, may stress yan. Pag nakaiipit yan. Kailangan, required talaga yan na ano.
May butas, sir.
Naka-design talaga yun na may butas. Para dito, pag naglaro to, manikap, okay siya.
Sa kneecap, sir.
Tsaka yun, pagka yung di ganun, pag lumuwag yung mga ganun yun, bali wala na yung may strap.
Sobra.
Maalalayan mo pa yung higpit or sobrang higpit ba or gusto mo luwagan. Ma-adjust-adjust mo yung isang buo.
Ah, yun na yun.
Kung ano yung higpit nun, kung medyo small yung nabili mo, di sakal na sakal yung ano mo. Tsaka hindi healthy pag nakaganyan, no.
Yung napipisil, sir.
Nadidiinan to. Kailangan yan yung ano niyan, malaya yung ano.
Na, nakakalaro.
Meron din naman ganun, kaso may orca yun.
Mm.
Pwede yun, yung may orca. Yung pabilog, parang butas din yun eh.
Ah, oo. Oo.
Pwede yun ganun. Pero yung walang orca, wala.
Kasi ginagawa ko dito, kasi nasasarapan ako eh. Di ba ganyan?
Mm.
Ginagawa ko, tinitwist ko tong taas pa ganon.
Mm.
Lumalagotok eh.
Ang consequences naman nun, pag ginano mo nang hinahanap-hanap yung lumalagotok, ginaganon-ganon mo, mapupudpud yung cartilage mo, susunod yun.
Oo, oo. Eh, hindi ko na ano.
Susunod nun, pag hindi mo ginanon, mangangawit na siya. Magkikreate na siya ng Isa pa?
Ah,
Sige, tumalon-talon ka ngayon dyan. Tingnan mo kung gaano ka. Sige. Kahit iuna mo yung ibagsak. Sige.
itong ano, natakot ako eh.
Oo. Sige, talon ka lang kahit sabay muna. Sige, oh.
Oo, okay naman. Pero,
Stamp.
Kinakabahan ka?
kinakabahan ako eh, kaya ano eh.
Ganon talaga, nagka-trauma ka eh. Pero, ganon mo, solo. Parang ganito, idol, oh. Tingin ka sa akin. Parang,
Hindi kasi pag nagba-basketball ano ko, lalo pag, siyempre nagpe-penetrate ako pag ano, gano'n.
Solo. Sabihin natin, oh. Sige. Oh, sige.
Pwersa.
Puwersa. Puwersa ka.
Mga ilang ano, mga ilang
Ano?
Pahinga.
pahinga, ilang days.
Hayaan mo, katulad niyan, hayaan mo muna mag-establish ng mga 2 linggo yan. Kasi ngayon, sabihin natin, walang pain. Eh, kababalik lang. Eh, baka maya, uy, wala nang pain ah. Nilaro mo. Tinuhod ka ngayon ng mga, kumbaga na, nagkamali ka na, no, tinuhod ka ng ano, kalaban.
Dumulas ulit. Tamaan.
Easy to ano siya.
Madulas ba, sir? Malambot pa.
Oo, kumbaga, hayaan mo muna tumigas yung ano, position niya, establish muna. Pag na-establish na, eh di sa susunod, kahit magpuwersa ka muna ng mga ano. Ngayon, malalaman mo naman kagad eh. Ganun mo. Okay, ganin mo.
Ah, talon mo isang paa.
Okay, ganin mo.
Talon mo isang paa.
Huwag kang matakot, oh.
Ay, nandiyan naman si sir eh. Gagamutin naman agad yan eh.
Babalik ko lang din ulit yan eh.
<laughs> Sakit lang.
Ah, okay naman.
Oh.
At saka pa dito, parang sumasakit na rin.
Kaya mo ba yun noon? Sige, higa kang patagilid dyan. Okay, tol. Sige.
Thank you.
Picture mo tayo kay sir para may